Siya na guys, subok tayo. Yan o. Dito ako sa may harap lang ng port kasi nga mahangin dun sa ano, sa loob. Ito dito. ten grams guys ang gamit yung ano, jig. Yan. Yung ilang gamit natin guys. Masyado palubogin kasi may sabit dito. Wala mga espada dito guys eh. Mm-hmm. Uy. Mas sumabit ka pa eh. Mm. Mm. Galing ng pain ko. Kaya sabit. Mm, dali. Ay, sayang guys. Biglang binatak eh. Hindi nadali. Espada siguro yun. <laughs> Binatak niya bigla eh. Ay, yung ibon. Ito masyado palubogin kasi may sabit dito. Hmm. Hmm, habulin mo.
Oh, may humabol nga guys. May humabol nga talaga. Ayan oh. Hinabol niya talaga guys. Ay ko. Oh, bigat din to. Espada nga guys. Humabol talaga yung espada. Malaki din no. Uy, kuya. Guys, malaki din. Hmm? Nakakatakot. Nakakatakot yung mukha ng ano, espada. Ay, kagat na kagat yung jigs guys oh. Hmm? Nagawala. Uy, ay, putya. Nangagat. Ay. Kita eh guys, kinagat niya ako. Hmm, ikaw ngayon dalihin ko. Kagatin mo ako ha. Nangagat kasi niya, nangagat. Hmm, delikado. Hmm, yun. Kita niyo yung ano niya. Yung kanyang, oh. Yung bunganga niya guys. Ang lakas. Ah, ah, grabe naman to. Ang lakas mo. Hmm. Lusot na yung bunganga sa ano niya. Hmm. Ito na yun ah. Kaya madali kamay ko. Hmm. Sumabit sa ano niya guys. Hmm. Grabe nagawala. Ang lakas mo. Hmm. Diyan ka lang. Huwag ka na umalis dyan. Pag tumalon ka, edi wow. Ayos ka. Ah, alpas ka. Ay, sabi ko na guys, oh. Tumalon talaga. <laughs> Tumalon talaga. Ay. Hmm. Oh, wala yata guys. Eh. Sa aking ano, linya. Ganito. Uy. Nakawala. Ayun, yan lang guys. Hindi nawala. <laughs> Yan pa rin siya. Hmm. Pangalawa na to. Pangalawa na to guys. Dragon pa rin. Hmm. Malakas din siya. Malakas din guys. <laughs> Malakas din ah. Oh. Tama na.
Saan ka na? Aba, abo. Abo pala guys, hindi talaki, ano? Abo na dragon, abo. Hmm. Ayos, nakadali abo. Oh. Ayun guys, oh, medyo maliit, bitawan natin. Kawawa naman. Hmm. Palakihin natin muna to. Tamang hagis-hagis lang. Alright. Tatlong sima ang dumali. Triple hook tsaka dalawang assist hook. Ang lupit. Ayan guys. Ayan, halika doon. Mm. Alright.